Ano nga ba ang nakakakilabot na kwento sa mga random pictures na to? Nakita ko ito online and nagawan ko na nga ng videos yung ilan nga dito, so ikukwento ko na lang siya ng mabilisan. Sa unang picture, makikita nga natin ang isang lalaking nagpipicture at sa likod niya, ang isang lalaking nakangiti na miyembro nga ng isang tribo. Etong lalaking ito ay si Michael Rockefeller na parte nga ng isa sa pinakamayamang pamilya sa buong mundo kung saan nawala nga siya habang nagta-travel at naglilibot sa mga tagong lugar. Ayon sa ilang huling nakakita sa kanya, napunta daw si Michael sa isang isla kung saan nahuli nga siya ng isang tribo kung saan pinanglaman tiyan na daw siya. Okay, next photo, isa tong screenshot na isang dating show noong nineteen seventies kung saan makikita nga natin yung dalawang lalaking nagtatawanan. Like I said, isa nga itong dating show at yung lalaking nakangiti nga ng sobra-sobra na nasa kaliwa, siya si Rodney Alcala na isa sa nirereto doon sa isang babae na ang hindi nila alam ay isa pala siyang serial mm. Luckily, wala namang masamang nangyari doon nga sa babaeng nakadate niya, pero ayun nga, nahuli and nakulong din siya eventually kung saan nagulat yung mga tao nang malaman nilang sumasali si Rodney sa mga ganitong show knowing kung ano yung mga ginawa niya sa napakaraming mga babae. Gumawa din pala sila ng movie inspired from this case na ang title, Woman of the Hour. So dito wala kang taong makikita kundi isang iskinita papunta sa isang tagong kwarto, pero ang nakakakilabot nga dito kung para saan nga ginamit ito. Sa pinaka nakakagalit, nakakadiri at nakakalungkot na kasong narinig ko na tipong ang hirap niyang maintindihan kung bakit nangyari. Yung lugar na nasa picture ay basement ng isang bahay kung saan may ginawang sikretong mga kwarto para gawing kulungan. Pero hindi kulungan ng hayop ha, kulungan ng tao, at ang mas malala pa dito, yung nilagay na tao nung taong gumawa nga nito ay yung anak niyang babae na si Elizabeth Fritzl na ginawan nga niya ng marami at paulit-ulit na mga kababuyan, kabilang nga dito ang magkaroon ng anak kay Elizabeth mismo. Ilang taong nagdusa nga si Elizabeth sa kamay nga ng tatay niya, but eventually nakatakas at nakasurvive nga siya kung saan nakulong nga rin itong tatay niya at nalaman nga yung mga kahayupan na ginawa niya. Itong next noong una, hindi ko agad na-gets kung ano nga ba yung nangyayari, pero nung nagbasa ako ng comments, dun ko na nga nalaman ito nga yung nangyari sa Twin Towers noong September eleven, two thousand one. Ito ang nangyaring nagpabago nga sa Amerika, sa mga rules ng airlines, and also nagpapahinga sa halos three thousand na tao. Napanood yung mga documentaries about sa nangyaring ito, yung mga videos nga doon sa mismong ground habang takot na takot nga yung mga tao, talagang nakakakilabot na may mga taong gagawa ng ganito para sa isang taong hindi naman nila nakikita. Okay, next, isang picture ng isang news reporter at ito nga si Christine Chubbuck. Gawan nga rin ito ng movie tungkol nga sa nangyaring ito na ang title ay Christine, kung saan ipapakita nga kung bakit nagawa ni Christine yung ginawa niya live on T V. Oo, habang pinapanood siya ng maraming tao, Pinagpahinga ni Christine ang sarili niya gamit ang isang bengbeng at nakuhanan nga ito ng mga kameras. Ngayon, maraming tao yung naghahanap at gusto nga makapanood sa footage na yon, pero ayun nga, isa na nga ito sa mga tinatawag na lost media na panigurado hindi na mapapanood ulit. Dito, kakagawa ko lang ng video about this one kasi gagawan nga ng movie yung buhay niya at ito nga yung movie na Last Days. Ang lalaking nasa picture ay si John Allen Chau na isang taong mahilig mag-travel at isa nga rin siyang Kristiyano at dito na nga siya pupunta sa isang isla kung saan meron ngang nakatira ditong isang tagong tribo. Goal niya ay gawing Kristiyano itong buong tribo na ito, pero ayun lang, sa pagdating nga niya dito, hindi na nga siya makakauwi matapos nga siyang tapusin ng tribo na ito. Next ay isang black and white photo ng mga Soviet hikers na naglalakad nga sa makapal na snow na mauuwi nga sa malaking misteryo. Dahil makalipas lang ang ilang araw nang magsimula nga silang mag-hike, biglaan na nga lang silang mawawala. At nung matagpuan sila, kalunos-lunos na yung kondisyon ng mga katawan nila kung saan walang ni isa sa kanila ang nakaligtas. Pinagtataka ng mga tao paano sila umabot sa ganito, eh sanay naman silang mag-hike. Inatake ba sila ng malaking hayop or mga tao, pero ayun nga, wala naman ding sapat na ebidensya. May nangyari bang kakaibang avalanche or baka may mga aliens na sumugod nga sa kanila. Try na gumawa pa ng mas detailed na video about this case para alam mo yon, para mas madiscuss lang din natin na maayos. Second to the last photo ay mukhang inosente lang na isang lalaking nakangiti habang napapaligiran nga siya ng maraming tao sa gitna ng isang gubat. Pero itong lalaking ito ay leader nga ng isang kulto kung saan inuto, tinakot at tinake advantage niya yung mga taong sumasamba sa kanya para sa sariling mga delusyon niya. Kung saan ang matatag at masaya sana nga nilang relihiyon ay mauuwi nga sa bangungot na magpapapahinga sa halos nine hundred na buhay. Kung nakita niyo yung aftermath na nangyari dito, sobrang nakakasuka at nakakagalit, lalo na't hindi lang mga matatanda yung mga nakisali dito eh. Pati na rin yung mga bata na walang kalaban-laban. Okay, for the last photo, honestly, wala akong idea kung sino siya at kung ano nga ba yung context ng picture na to. Kahit sa comments, wala din ako makita. So, given the context ng iba pa mga kasamang pictures nito, I'm sure meron ding creepy na context yan. Let me know na lang din kung may idea kayo so I could search and read about it. So, ayun. Yun lang. Thank you.